Ako. Pagpasok ko pa lang nung, nung kwarto, parang nag-goosebumps na ako agad. Kasi parang, parang, ah, parang ka, ano talaga eh, magkamukha-mukha talaga ni, ni Rico eh. So,
Halika na, jumoin ka. Halika, jumoin ka muna. Oo.
sandali. Uh, first of all, thank you for being here today. Um, but today is a very special day for for um, for Alfie, for um, Geraldine, for Tita Sita, for the Yan family, and um, for me, and sa inyo na na nakatrabaho at nakasama si Rico um, ng matagal. Um, actually, ang nangyari kasi, eh, parang yung kwento kasi niyan, uh, parang I believe divine intervention talaga yung nangyari because um, matagal na, alam naman natin, si Alfie pa lang ang hindi sa nagmamayabang, no? Pero hindi sa nagmamayabang, <laughs> yung naging comfortable, alam niyo. <laughs> Ah, hindi sa nagmamayabang, pero um, hindi pa lumalabas talaga si Alfie or na- nagpa-public ng, ng uh, social media niya. Marami siyang, marami na siyang followers. Um, one, because of Rico, but I, I believe na it's because of his own person. Meron siya talagang um, tawag nito, nung unang beses ko siya nakita kasi, um, kasi diba November one and two, All Souls Day, diba? So, pumupunta sila sa, hindi ako pumupunta sa Manila Memorial to visit kasi maraming tao. So, after na ako nagpupunta. So, um, ang birthday ni Tita Sita kasi, ng lola niya, um, is October thirty-one. So, sa, uh, sa Baguio siya umuwi. So, nandito siya for November one for um, Undas ba yun? Oo. Uh, nag-dinner, nag, nag-dinner kami, nag-lunch kami sa labas, um, sa Kimpura, favorite uh, restaurant namin ni Rico yon. So, um, na first time ko nakita si Cheska, kasi si Cheska at si Martina na-meet ko na, yung mga ate niya, pero hindi ko pa na-meet si Alfie. So, sabi ko kay Geraldine na sana mak- na ma-meet ko rin si Alfie at saka nandun si Francesca. Eh, syempre, baby-baby ko yun, yung eldest niya. And um, may baby na. At um, may asawa na at buntis naman ngayon. So, uh, I was so happy nung nakita ko. Pagpasok ko pa lang nung, nung kwarto, parang nag-goosebumps na ako agad. Kasi parang, parang, ah, parang ka, ano talaga eh, magkamukha-mukha talaga ni, ni Rico eh. So, para ako namalikmata lang talaga. And, um, So, nung nagkukwentuhan kami, um, nakwento sa akin ni Tita Sita na um, tum- nagtumawag yata ang A B S noon. And um, ayaw niya mag-artista, so ganyan. So habang kumakain na kwento ko, natanong ko lang sa kanya, sabi ko, "Alfie, aside from baseball, what are you into? Or do you wanna join showbiz?" Ganyan. And then, sabi niya, parang not naman really showbiz, showbiz talaga, but parang more of um, doing commercials and um, being a brand ambassador. Um, siguro, I don't know what you call them. I mean, influencer slash actor na rin pa rin, diba? So, um, nagulat sila. Nagulat sila na, ka, na yun yung sagot ni Alfie. Kasi a few months back, hindi, ayaw pa niya. Um, I don't know what happened. No, we, we nagulat kami lahat. That was November four. And then, diretso na. Dire-diretso, biglang, ang bilis na ng pangyayari. Ang bilis ng pangyayari talaga. So, yun lang. Mula nun, um, tinawag, tumawag na ako kay, um, kay, kay Boss Vic na sa Amerika siya. Sabi ko, "Dad, um, you want, you want Alfie Yan to join Viva?" And then, ayun na, kinulit-kulit na ako araw-araw. So, kinausap ko si Geraldine and si Tita Sita. Tapos tinanong ko kung okay ba na, na uh, si Alfie kung oo, ano siya. At tinanong ko rin naman siya. And ready naman na siya. Pero hindi pa yung mga ano, nagsuschool pa eh. Parang si Rico noon, di ba?
Yeah. Mm.
Dahan-dahan lang. Baby steps eh.
Mm. Pero, co-manager ka?
No, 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 no.
No, you're just helping him.
Um, stage tita.
It's so nice.
<laughs>